Ayun na nga mga Mars, another day, another vlog! Eto na nga ang sinasabi mga Mars ko, kapag tumigil talaga sa pagtitinda at pagkabalik ko ay sobrang dami ko na naman naiisip na gawin. Kagaya na nga lang nito mga Mars ko, ayan, nililigpit na nga ni Jowa yung mga paninda namin dito sa may ibaba. Dahil meron na naman akong binalak na gawin na talaga namang gusto ko nang magawa talaga nila yon ngayon na ngayon na. Ewan ko ba mga Mars ko, kapag meron talaga ako naisip ay hindi talaga pwede na hindi magagawa yun dahil talaga magiinit yung ulo ko, ganun. So ayan, after nga maligpit ni Jowa yung mga kalat dito sa tindahan, umalis na nga sila ni Kuya para nga pumunta sa may hardware. So bumili nga lang sila dyan ng semento, graba at buhangin para nga sa gagawin nila dito sa munti naming tindahan. So ayun na nga mga Mars ko, dahil nga ngayon nga ay ipapapantay ko na nga yung sahig dito. Hindi dahil sa palagi na nga lang kami binabaha dito, kundi dahil gusto ko naman marelax yung sarili ko kapag nagbabantay nga ng tindahan. So sa totoo lang mga Mars ko, mahina talaga yung balakang ko pagdating nga sa matagalang pag-uupo. Siguro mga Mars ko, dahil na nga rin sa side effect dahil nga ako ay CS mom. So yung likod ko talaga at balakang ko ay hindi tumatagal sa matagalang upuan. Kaya sabi ko kay Jowa ay nako, kailangan na ipantay to para naman makapagpahinga ako kapag nagbabantay. Dahil sa true lang mga Mars ko, kapag siguro ako'y nakakapagpahinga kahit papano, or nahihilata ko nga yung likod ko kahit papano o nakasalampak lamang, ay talagang kakayanin ko yung maghapon nga na pagbabantay dito sa tindahan. So bali dito nga mga Mars ko, ayan, nakapagtambak na nga sila. So mabuti na lang at meron sila nakuha na panambak. Dahil kung wala nga mga Mars ko, syempre ang ending yan hindi magagawa. Tapos yung ulo ko na naman, ayun na naman, may saltik na naman tayo niyan. So ayan, natapos na nga sila magtambak dyan at mabilis lang sila natapos gawa nga na tinulungan na nga rin sila ng asawa ng kaibigan ko. Kaya naman sa punto ito mga Mars ko, ayan, naglalagay na nga sila dito ng kanilang hinalo na semento. And ayun nga mga Mars ko, pasintabi nga daw po sa mga marurunong talaga dyan gumawa ng mga bahay-bahay. Hindi naman po talaga sila manggagawa ng bahay, talagang nautusan ko lamang. Kaya naman ayan, napilitan na lang. Kaya naman kung meron man daw silang mali dyan ng mga nagagawa, ay pagpasensyahan nyo na at sa akin naman ay okay yun. Dito nga mga Mars ko, sa puntong ito ay medyo kinulang nga pala yung buhangin nila, kaya naman bumili nga muna ulit si Jowa. So tingnan nyo naman kasi yung itsura, hindi pa talaga kaaya-aya kaya kailangan niya pang bumili. So hindi tayo magtitipid for today's video dahil ginusto natin to. Ang dami mo kasing alam kaya deserve mo yan. <laughs> Charot!
Be, masunde.
Diba kitang-kita nyo naman mga Mars ko, masundaw siya pero tingnan nyo ang nangyari. So ang mahalaga na lang talaga dito mga Mars ko ay ayan, finally nga at napantay na siya. Tuwang-tuwa na naman ang person na ito kasi ayan, nakuha na naman yung kagustuhan niya. Fast forward na nga mga Mars ko, ayan, kinabukasan nga, medyo tuyo-tuyo na siya. So sobrang excited na nga ako sa mga gagawin ko na naman ditong kaek-ekan. Pero syempre, ito medyo masakit-sakit yung ulo ko. Dahil hindi ko na naman alam kung paanong ayos ba ang gagawin ko dito. So kagabi pa lang kasi talaga mga Mars ko, pinag-iisipan ko na kung saan ko ilalagay yung ganito, ganyan. Talagang ayan, inangat lang naman yung sahig dito pero kung ano-ano naman naiisip ng taong to. Kaya naman syempre mga Mars ko, samahan nyo ako sa susunod na araw para sa mga paggagawin ko na naman.